Tatakbo ako ng kapitan.
Huwag mong,
Wala kasing solusyon ng mga opisyalis ng gobyerno. Pag ako naging barangay captain, lahat ng lugar na binabaha dito sa amin, eh, lalagyan ko ng water impounding. Yan, di ba?
Ha?
Mga kasawal, tatakbo ako ng kapitan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Anong pangalan ng barangay natin?
Barangay Holy Sprite.
Oh, bakit Sprite?
Kasi
Bakit Sprite?
kukunin mo akong Barangay Tagay eh.
Oh, eh, si sir.
Yes, sir.
<laughs> Okay. Dito, yung mga taxi, bibigyan ko ng pilahan. Tricycle, pilahan dyan. Para maging maayos dito, hindi ko palalayasin. Bib- bibigyan ko ng kaayusan. Tama ba?
Okay, okay. Approve yan, approve.
Yung hindi lasinggero, anong gagawin natin?
Hindi siya pwede membro sa Barangay Holy Sprite.
Ako, ako yung, ako yung kapitan eh, hindi tumatagay. Paano yan? <laughs> Okay. Umuulan na naman mga kasuwal. Sigurado. Baha na naman ito sa Maynila. May mga kalsada din dito sa Quezon City na binabaha. Parang naalala ko na naman yung ano, flood control eh.
Binabaha ng
Mga flood control, naalala ko na naman.
problema. Binabaha ng problema.
Hmm. Kasi may baha na naman eh. Nakakontrol na naman tayo ng baha. Saan? Wala, walang pasahero pa.
Binabaha na naman ang Barangay Holy Sprite ng mga pangit.
<laughs> Ang daming bumabaha dito. <laughs> Kapag bumabaha talaga, naalala natin yung kwan, yung flood control. Kasi pag bumaha na, talagang apektado lahat. Hmm. Tulad ngayon, oh, yung iba walang pasok kasi ang lakas ng ulan kanina. Meron nga ako si servisan papuntang Makati sana, alas singko ng madaling araw. Eh, sobrang lakas ng ulan. Ayun, na, na-postpone.
Ito na yan.
Hmm.
Bumaha na.
Hmm.
Dumating na. <laughs>
Tapos bumaha na rin dito.
Kita ya. Kita niya. Kunan mo.
Wala kasing uh, kuwan, wala kasing solusyon ng mga kuwan natin, mga opisyalis ng gobyerno. Pag ako naging barangay captain, lahat ng lugar na binabaha dito sa amin, eh, lalagyan ko ng kuwan, water impounding. Yan, di ba? O, pwede yun. Para hindi bu kung bumuhos man yung baha na galing doon sa mga kabundukan, yung tubig na nandito sa sa aking barangay ay may stock muna dito sa impounding. Di ba?
Pagka wala hupa na yung baha, pwede na i-release yun. O kaya pwedeng gamitin pangdilig sa mga halaman, pangbuhos sa mga C R, di ba? Mga ganyan. O pwedeng gamitin ng bumbero. Hmm. Di ba? Hmm. Simple lang yung solution, hindi ginagawa eh. Ikaw, Kong, ano, Kong?
Ah, malaking pakinabang yan yung impounding kamo na sinasabi.
Hmm.
Hmm. Kasi yung mga walang ligo, pwede mo rin ibuhos sa kanila.
Eh, tama!
Yung
<laughs> yung, yung impounding daw ng tubig, water impounding, gagawin itong aking uh, tanod na kwan.
hmm?
Ano, ano gagawin mo?
Fountain, water fountain.
Wow! <laughs> Uy, pwede naman eh, kasi tignan mo yung mga fountain dito sa atin. Kulay black na yung lumalabas. <laughs> O, diba? <laughs>
Labarahan ang hito.
Labarahan. Nilagyan kasi ng hito doon sa mga tawag nila, pa, parang, uh, parang tangke, ano?
Oh, galing pispan, yung tubig.
Galing fish pan.
Eh,
Hito nilagay.
Tumaha.
doon lang nagpatay.
Hindi nilagay ng janitor.
Natay ko yun dito sa garahe, ngayon ako pumunta doon.
<laughs>
Siya na nagpatay sa loob.
Siya.
Tumawa yung tupad.
Sa labas na lang sa'yo.
Sumama pa yung tupad.
Inilip ko, sabi ko, wala naman sa labas ah.
Nagwawalis eh, yung isang pirasong yung isang pirasong basura.
Siguro baka humiga uli eh.
twenty silang nagwawalis, hati-hati sila doon sa basura, sira-sira yung basura, eh, kawawa eh.
Ah.
<laughs> Ulit-ulit eh. <laughs>
Tuloy-tuloy ba rin ka? Madaling araw?
Mga kasawald, ha, iboto ninyo ako dito sa barangay.
Kaya pala walang pasok ngayon.
All right.
Holy Sprite, Holy Sprite.
Tuloy talaga. Yung
<laughs>
Pero hindi naman hindi naman tuloy-tuloy na malakas.
alauna, eh, ang kalakasan. Hindi alauna, mga kalahating oras din na talagang...
Pag ako naging kapitan,
Grabe no.
yung mga basic lang ang gagawin ko.
Daming baha talaga ngayon. Baha ba doon?
No?
Hindi niyo problemahin yung ating mga kalsada dahil yung mga
Hindi ka
Sasarado.
bako-bako na yan, ipapasiminto ko!
Yan, tingnan mo.
Yung mga mukha ng mga bako-bako!
<laughs> Papasimento ko rin.
Ispalto ko!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yung mga kalsada, para hindi na kayo magreklamo na matraffic, isasara ko. Hindi ko padadaanan. Ha? Pag akong naging kapitan, <laughs> para walang traffic sa lugar ko. <laughs> Daw, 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 putik. Itong hippie ko.
Saan ang ibi?
<laughs> Hippie, hippie ito, hippie.
Hep, hep! Hihi pa?
Hipan mo, hipan mo ang kandila. <laughs> Uy, ikaw na sunod.
Hoy, Makoy! Oo. Ay, ikaw na.
Kagawad.
Ay, next!
Ah.
Ito si Kagawad.
Ikaw na.
Ah, ako na, ako na.
Oh. Okay. Huli si Barangay Captain. Okay, bye-bye. Huwag niyong kalilimutan, ha. So wild!